Yon mga kasimangyan, another back, another and again and again. Tayo po mga kasimangyan lumaot at magagulyasan lang po tayo mga kasimangyan. Pero kung masibad po mga kasimangyan liwit, ay di tayo magalit-liwit. At pakitaan ko po kayo ng mga tricks ko sa paghuhuli po ng gulyasan. Kaguluman din. Yon, kita niyo po mga kasimangyan yon? Yun ang tinatawag na double. Pasensya na po mga kasimangyan, medyo mauga po ang ating cellphone dahil po maalog po ang makina natin. Kapit! Yun, nakaisang gulyasan po tayo mga kasimangyan. Malili maliliit pa po ang gulyasan, maliliit pa. Wala pa pong isang kilo. Siyempre po, alagay natin din sa ating styrofoam yan. Siyempre po, abilisan po natin mga kasimangyan dahil po baka po makawala pa yung isa nating pasibad. Yun, ganito po ang aking pagpaandar ng makina. Ang kabalyos po ni Re ay D twenty. High speed po Re, high speed.
Yun, ito na po mga kasimangyan yung pangalawa. Tulingan bilog po mga kasimangyan. Masarap po rin pang ihaw. Maliliit pa po ang ano, tulingan bilog. Yun, dahil po mga kasimangyan nakadalawa na tayo. Habang na sa konsumo, ay mapapasayaw ka lang ng ice cream yummy, ice cream good, ice cream yummy, ice cream good. Udog!
Meow.